This is the new model po, 2026 Toyota Ativ na model natin. Actually, we have four variants, sir, ng Ativ. We have E manual po na non-hybrid. Meron tayong ECVT, which is yung maroon, parang red, orange po. Then we have G also, sir, na CVT. And this is our top of the line sedan na hybrid, which is a combination of gas and electric po when it comes to the power, paano siya maging fuel efficient sa sasakyan. So yun. For now, sir, we only accept po reservation for the Ativ because 10,000, only 10,000 reservation lang po ang ina-accept natin sa ngayon. But we start selling na ng hybrid po. Sa ngayon lang medyo bago ang modelo, so wala pa tayong magandang promo. Hindi katulad ng mga Vios natin, sir, naka-promo ng mga 10,000 down payment, so yung mga ganun po.
So, ang presyo nito ay ito pagka electric, sir.
Yes po, opo, tama, sir.
Pagka hindi siya electric.
Dito naman, sir, pakita ko sa iyo, sir, interior ng ating Ativ na unit. So, ito po, yung non-hybrid vehicle. Sige, sir, pasok ka, sir. Sige, sir, po ka, sir. Dito, sir, sa non-hybrid vehicle natin, actually same size naman siya because of sedan. So, same size na ng Vios. Ang maganda lang, mas pinalaki yung infotainment system. Mapansin mo, sir, sa automatic transmission, naka-push start and stop engine na lang din tayo. So, madalas kasi nang ginagamit natin mga push start engine, parang mga top of the line unit na. So, dito, basically, CVT plus regular handbrake na ginagamit. So, sa ano naman, naka-auto climate change na rin tayo in terms of air conditioning po. So, yun.
So, naka-ano na siya, sir, ano, digital na siya, no?
Digital na rin po yung panel natin. So, mas komportable kasi, sir, pag Ativ.
Ang luwag, ang luwag, sir.
Mas maluwag siya comparably sa Vios natin.
Tapos, kita ko dito, sir.
Sige po. Second row naman, lahat naman ng unit natin, sir, is naka, ano na siya, ano tawag nito? Child seat ready na, kung tawagin. So, kumbaga, pag may mga kids na kasama sa sasakyan, so may mga child seat ka, so pwede na dyan. At the same time, sir, ang maganda is meron na ring AC blower sa likod. Madalas kasi ng mga sedans natin na mga Vios, so harap lang po yung ating blower ng AC. Dito po, meron na po sa likod.
Oo nga.
And meron na rin tayong convertible charging USB na po. Ay, may USB charging na tayo dito. Ayan.
Oo, hindi na kailangan pumunta ron.
Hindi na po kailangan na magtapa doon ng convertible charging pa. Okay.
Lagyan na siya na may lagayan ng baso.
Yes po, apo. Actually, sir, kung napansin mo rin, sir, yung unit natin, sir, naka-keyless entry na.
Keyless.
Keyless entry na po. Tapos dito, meron na rin tayong reverse camera. Ito naman yung pinakang compartment natin sa storage po. Tapos, spare tire.
May ano to? Ayun, meron.
Yung full size na rin ng spare tire natin, sir, pagdating dito sa Ativ, hindi na tayo gumagamit, sir, ng donut tire. Kasi may mga unit tayo like mga Wigo, Corolla Cross, mga naka-donut tire. Especially,
Mga ilang ano to, sir? Ilan ang
Sa liters capacity ng ating ano sir, storage po.
Hindi kasi ano eh, <clears throat> sa Vios, kasya daw na ano eh. Kasya daw 20 gallons kasya daw. Pero parang same lang ano.
Depende sir. Oh, yes po. Halos yun naman sila ng ano ng Vios natin.
Dito tayo sa ano, sir?
Yan sir, Toyota Vios Ativ po. Vios pa rin siya. Under ano pa rin siya ng Vios. So dito naman sir, sa top of the line, keyless entry, push start engine.
Pero ito yung
Ang maganda lang sa top of the line because of the hybrid vehicle na, yun nga, naka-leather seats na, push start and stop engine na lang din tayo. The same time sir, yung ating brake po, hindi na yung regular handbrake na ginagamit, electronic handbrake with hold assist function. Sige po, upo kayo sir. <clears throat> So dito naman, in terms of interior naman natin sir ng ano, ng Vios Ativ na hybrid. So mas maraming functionality, mas maraming button, may mga cruise control function na rin tayo, infotainment system, naka ano na, full touchscreen, and also CVT na ginagamit natin. Tapos dito sir, sa ating ano, meron pa rin tayong wireless charging control.
yung ilalagay na lang yung iPhone.
Yes po, yung phone natin para wireless charging na tayo doon.
Ah, okay. Aba.
May Type-C na rin po and USB type na po.
Ito na.
Madalas kasi yung mga phone natin sir ngayon, gumagamit tayo, mga ano na lang, Type-C to Lightning na po tayo, or minsan Type-C to Type-C na yung ibang units po.
So ito ano din siya.
Naka fully digital na rin po.
Full digital na.
Apo.
Oh, yun, full digital na rin.
Yes sir.
Tapos ito.
Ito naman, ang ano, ay naka-electronic handbrake na ginagamit. Kung mapapansin mo doon kanina sa ating Toyota Ativ na non-hybrid, regular handbrake pa rin po ang ginagamit. To release or to engage po ng handbrake, so kailangan mo siyang itap ng ganun paangat. To release naman po, kailangan mo siya i-brake baba. Gagana lang siya pagka naka-on po yung ating makina ng sasakyan. Kung hindi naman po, kahit anong hold mo siya pababa, hindi siya magre-release. So, yun.
Pero meron siyang ano no, auto hold no.
<clears throat> Auto hold function kasi mas maganda sa kanya, ginagamit natin dahil nga po, for example, naka-recline tayo sir. Magkaiba sir yung hill start assist sa hold assist function. Hill start assist kasi function, parang meron ka lang split second of time para magamit or para hindi ka umatras, hindi mo mabangga yung sa likod. Si hold assist function po, kahit naka-recline ka sir ng konti, hindi ka niya basta-basta para ka naka-handbrake din. Pero pag umapak ka sir ng gas, automatically magdi-disengage siya. So, maganda lang yun sir pag medyo traffic, the same time medyo hindi ka nag-switch from drive to naka-neutral.
Ito sir.
Dito naman sir, pagdating sa mga controls, this is naka-centralized lock naman na tayo. So, ito po, mga power window na rin tayo. Ito po is merong auto function. Like for example, naglock ka na ng unit mo, automatically mag-fold na yung side mirror natin. Medyo pag ito naman sir, pag makipot yung daanan, gusto mo na i-fold, pwede mo na i-fold.
Ah, okay.
Para hindi ka na nagbababa sir ng windshield para ma-fold siya. Automatic na. Ito naman, adjustment. Same naman to sa mga ano natin, adjust, parang joystick na po yung ginagamit natin to adjust yung ating view ng side mirror.
Yan po.
Bali, ito sir.
This one po, we have the full option na para magamit yung electric vehicle mode. Basta po medyo mas ano, basta nasa high level of charge yung battery natin, you can use full EV mode po.
Sir, ang tanong ko lang sir, ilang kph sir bago gumana yung ano?
Actually sir, sa KPH po ng EV mode po, like full electric vehicle mode lang po. For example, tumatakbo ka sir ng 60 kilometers and below. So automatically, pwede mo siyang i-full time. Pero pagka nagtumaas ka na ng 61 o 65 kilometers and above, combination na yung ginagamit niya. Gas and electric na po.
Pero kung halimbawa 30 kph lang o 40 kph, electric.
Pwede mo siyang i-full time. Actually sir, ang advantage ng ating Toyota Vios po, Toyota Ativ, ano siya, hindi mo na kailangan i-set every time and then na mag-switch ka ng ano ba gagamitin ko, full time or magko-combination ako. Ano na siya, parang functionality na gano'n na siya nagwo-work.
Ah, kumbaga ano na siya, automatic na.
Yes, opo.
Halimbawa, pagkatakbo mo 40 kph o 50 kph, naka-electric siya.
Hindi po.
Ano?
Pwede mo siyang i-switch. Pero from starting, gumagana na agad yung ano mo, electric vehicle mo.
Kumbaga, ano na, kumbaga bahala na ang sasakyan na.
Yes po. Siya na mismo magbibigay sa'yo kung saan siya mas makakatipid.
Naka-leather na sir, ano?
Yes po. Even yung mga upuan mo, sir.
Ah,
Pati itong trim. Magandang trim, sir, ng Ativ natin.
naka-leather.
Ito, sir, napansin mo, meron na rin tayong cup holder sa gilid.
Maluwag.
So, yan, cup holder na rin kasi ang medyo, ano tayo sa, ano, sir, eh, sa passenger.
Oo.
So, minsan ka-travel tayo ng umaga pa lang, mahilig tayo magkape. So, meron na siya ditong, ano, cup holder din. Ito po, same thing with the, ano, same thing with the non-hybrid. Meron na ring blower ng AC sa likod. Plus, meron na ring USB charging.
Ano to, adjustan sir, no?
Apo, adjust lang po ng height po para sa lamig.
Ang galing. Tapos, ang ganda ng leather niya sir, no?
Naka-leather na rin yan, sir. <clears throat> Talaman, sir. Open ko lang, sir, yung trunk. So, yan. Spacious na rin. Spare tire, sir, nandito pa rin yan. So, naka full size na rin.
Sa ibang China brand, wala silang spare tire, ano eh, spare
Hindi lang ako, sir, familiar, pero <clears throat> alam ko kasi, sir, standard naman ng mga unit natin ng mga brand new releases, may mga spare tire talaga. Pero, yung iba lang kasi gumagamit lang talaga ng mga donut tire.
donut tire.
Apo.
Yung ano na, yung pinaka-basic niya tire.
Yes po.
Ano to sir, may kasama ng ano, tools?
Yes po, basic set of tools naman tayo. Meron na rin, dyan, jack po.
Kasama na. Jack, saka yung mga tools.
Tiring range po.
Ito sir, anong laman nito sir?
Ito po, sa battery.
Ah, battery.
Apo.
Pwede natin makita sir.
Actually, sir, not accessible na siya sa atin, sir. For service purpose na po ito.
Ah, okay.
Apo.
Ito yung battery niya, no?
Sa tingin mo, sir, makapagkano kaya?
Ang regular battery, sir, na ginagamit natin,
Para nabubuksan, sir eh. Ayan o.
ay,
Ah, yun.
and regular battery.
Ito yung, regular battery.
Apo, regular battery lang yan. Hindi yan, sir, yung battery ng hybrid. Iba.
Ah, hindi yan.
Apo.
Ah, saan nakalagay yun?
Yung battery ng hybrid, sir, nasa ilalim, sir, ng second row passenger seat. Apo.
Ah, okay. Pambira dyan na pala yung battery niya.
Ano lang to, sir? Gawa ng ano, bali diba magiging dalawa battery mo? Mas malaki na kasi yung makina.
Pwede natin tingnan yung makina.
Yes po.
Ito sir, ano to sir?
Yan po yung tinatawag natin, sir, na may reverse camera tayo with 4-eye sensor.
Ah, tapos, fully LED na.
Sensor siya para pag nagbabacking. Kasi, yes po, this unit kasi, meron na siyang 360 camera with a safety sense function.
Para siyang Toyota Corolla, no?
Yes po. Tara sir, check ko natin, sir, yung ano, engine.
Ganda ng makina sir.
Ito sir, kung mapapansin mo, dahil nga po nasa likod na yung battery, the most kasi ng sasakyan natin, nandito yung battery side po.
Oo.
So ngayon wala na, nasa likod na siya. <clears throat> So standard pa rin tayo, naka 4-cylinder po na ang makina, gumagamit tayo ng 1.5 engine displacement with power ng gas and electric battery.
1.5 1.5 na.
Yes po.
Pero wala siyang takip na, hindi kagaya doon sa...
Regular Vios kasi may cover, ano po. Pero may abang pa rin siya, sir. Pwede mo pa rin siyang lagyan ng cover.
Ah, okay.
Nga po.
So,
Pwede mo pa rin siyang bilhan ng accessories pang cover. Maganda lang dito, hindi katulad sa mga Vios models natin, meron na rin engine undercover po. Mapapansin mo, sir, hindi na siya butas yung ilalim. Safe siya. For example, magpa-park ka na medyo may mga, minsan kasi sir, binabahayan to ng daga eh.
oo.
O kaya ng pusa, pinapasok ng pusa galing sa ilalim. So, mas safe na po yung unit natin.
Tapos fully LED na rin, ano?
Yes, sir.
Saan makakuha nito, sir? Halimbawa, kukuha sila ng hulugan.
Actually, sir, for ano naman natin, sir, subject for bank approval pa rin po tayo. 3 to 5 days pa rin ang process natin.
Ah.
So, yun, pwede naman sila mag-visit dito, sir, sa Toyota Taytay. Hanapin nyo lang po ako para kung sakali na ano. My name is RD Duarte po. Sabihin lang nila na kayo po nag-refer sa akin, sir.
Yan. I-ano ko yung page mo,
Sige po. Pagka basic requirements, sir, basically kasi, pag private, opo, pwede sila mag-direct message sa akin, sir.
Inquire na lang sa'yo.
Sa page ko po, may contact number naman ako doon.
Para
Banggitin lang nila, sir, na sa inyo po napanood yung ano, yung video, yes, sir. Yes po.
at least.
Apo. Tulungan natin yung mga kaibigan natin dyan.
Yung gulong pala, ano na natin.
Sa tire naman, in terms of size, mags and tires po. Ang size nito, sir, bali 195, sir, yung pinakang lapad ng gulong. 60 po yung kapal. Tapos round po natin 16 po yung size ng mags natin, sir.
Ah, 60 na yung mags.
Two-tone. Thank you so much po, sir, for your time po.
Sir, yung ano sir,
Maraming salamat, Sir Jobert.